So, ingat-ingat din mga pips ha, eh, yung mga I think I'm falling for you, dapat sabihin mo siya through video call, hindi yung, hindi yung sa chat mga pips. Kasi minsan kasi may mga afam na, yung parang sinasabi nila na, how can you fall a person you've never met? De, de nga nga ka. <laughs> Nga nga kate. <laughs> What's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
For today's vlog is mga hindi mo dapat i-chat or i-message sa ka-L D R mo, lalong-lalo na sa mga afam, para hindi siya magalit sa'yo. So, check it out!
A few moments later.
Ayun! Number one, uh, isa, bali walo siya. I will, I will share eight messages, eight na chat messages na hindi mo dapat i-send sa kanya para hindi siya magalit sa'yo. So, number one is calling it off messages. Ito yung mga calling it off na yung, yung hindi lang, yung parang hindi nagparamdam yung afam sa'yo for about three days or for about a week. Yung hindi, hindi na siya nagparamdam sa'yo. Tapos ikaw naman, yung, <laughs> yung nakikipag-break ka na kasi nga hindi na nagparamdam, hindi mo alam yung may ginawa lang pala or nagkaroon lang pala ng emergency, yung sasabihin mo sa kanya na, I don't think this is working between us, mga ganyan-ganyan. <laughs> Yeah, sana maging masaya ka, mga ganyan-ganyan. Ako, girl, tigil-tigilan mo yan, girl. <laughs> Kung ramdam mo ha, kung yung afam mo dati is, yung parang mga six months na na consistent siya sa'yo, six months yung pagiging consistent niya, and then, biglang isang one week, isang one week, <laughs> biglang one week na hindi siya nagparamdam sa'yo, wag kang, wag kang, parang, wag kang maging paranoid, wag, wag, wag kang mag-isip ng mga negativity kasi ayaw ng mga afam na ganyan. Kung ramdam mo naman na seryoso siya sa'yo, kung ramdam mo naman na meron na siyang mga plano sa, sa future niyong dalawa, so, iwas-iwasan mong mag-send ng mga ganitong messages. So, number two is, I'm a creeper message. Anong ibig sabihin ng I'm a creeper <laughs> message? Ito yung kakatapos nyo lang mag-video call, kakatapos nyo lang mag-chat na, di ba, nagpaalam na kayo sa isa't isa, ganyan, na may gagawin siya, ganyan, ganyan. Tapos, ikaw, hindi ka mapakali, umikot yung puwet mo. <laughs> In-stalk mo siya, and then, sinabi mo sa kanya, nakita mo siyang online, then sinabi mo sa kanya, I saw you online last night after we talked. So, yung parang kang investigador. <laughs> Hindi mo alam na nag-online games lang pala siya or may ginagawa lang siya. Basta, ito yung valid to sa mga afam, mga pips ha, na, na matagal-tagal na din kayong magka-chat. Yung mga six months to a year, ito valid siya. Pero yung mga a week or a month, hindi pa siya kasi hindi mo pa naman masyadong kilala pag masyadong mas maaga pa kayong nagchat-chat. So, let's proceed na sa number three, gosh all over you messages. Anong ibig sabihin na gosh all over you? Ito, i-explain ko siya ha.
ito yung mga, mga sinasabi mo sa'yo, sinasabi mo or mini-message mo sa kanya na, do you believe in soulmate? <laughs> Ito yung mga ganyan, mga pips, na I think I'm falling for you, mga ganyan-ganyan, mga pips. I know, merong ibang afam na gusto nilang makareceive ng mga ganitong messages, pero hindi kasi lahat, mga pips, kaya, kaya minsan, need mo din mag-ingat, lalo na kapag baguhan ka pa lang or kapag first timer mo pa lang makipag-chat sa mga afam. So, ingat-ingat din mga pips ha, eh, yung mga I think I'm falling for you, dapat sabihin mo siya through video call, hindi yung, hindi yung sa chat mga pips. Kasi minsan kasi may mga afam na, yung parang sinasabi nila na, how can you fall a person you've never met? De, de nga nga ka. <laughs> Nga nga ka, te. <laughs> Pag sinabi ng afam sa ganyan. So, dapat sabihin mo sa kanya sa video call, hindi yun sa chat. Let's proceed na sa number four. Totoo na talaga to. I need to know message. So, ito yung mga, yung parang gusto mo ng assurance, gusto mo ng, you know, gusto mo makasigurado kung, kung love ka ba talaga niya or kung serious ba talaga siya or kung gustong gusto ka ba talaga niya. So, ito yung mga message. Minsan kasi may mga afam na na-irritate, na-irritate, na-irritate sila. Hindi ko masabi sa Tagalog. Na-irritate sila kapag mini-message mo sila ng ganito, yung mga, is these things real between us? Yung mga ganyan-ganyan na, do you love me? How much you love me? <laughs> Yung parang, basta mga pips, iwas-iwasan nyo din minsan yung mga ganito. I know na, ayon lang to sa mga experience ko ha, pero sana naman may makuha kayo na at least slight na <laughs> na lesson sa mga ganito. Yung sa mga first timer lang mga pips ha, kasi, kasi yung mga may mga madami ng kachat, alam na nila yung mga mga ganyang bagay. So yun na nga, sa I need to know message, hindi mo siya, hindi, hindi naman na, na kailangan mo ng assurance. I know yung mga babae talaga, mga babae. <laughs> Mga babae talaga, gusto nila yung yung assurance na yung parang gusto nila na, nag, na palagi nag-I love you sa kanila yung, yung ka-L D R nila, lalo lalo na sa mga afam. Pero girl, kasi huwag niyo silang i-compare sa Pinoy. Ay, sa Pinoy kasi, yung, yung mas ano sila na palagi yung nag-I love you sa iyo, mga Pinoy, pero sa bandang huli, iwan ka din.
Kaya salamat sa pag-ibig mo, pag-ibig mo.
<laughs> Yung palagi nag-I love, pero wag mo silang i-compare. Wag mo i-compare ang, ang mga afam sa mga Pinoy kasi iba sila. Hindi sila basta-basta nag-I love you. Yung mga afam na yung after a week nyo palang nag-chat, nako, nag-I love you na agad and I want you to be my wife, nako.
Iba yung hanap niyan, girl. <laughs> So, doon na tayo sa number five. Sa number five is scorekeeper message. Ano yung mga scorekeeper message? Ito yung mga example na, hey, like, did you got my message? Or, how you doing? Or, or are you there? Hello, it's very obvious mga pips ha. Kapag, kapag nag-message ka sa kanya, it's very obvious na kapag na-seen niya yon, syempre nandyan siya. Syempre na-seen niya yung message mo. Hindi mo na kailangan sabihin na, are you there? Na-receive mo ba? Na-receive mo ba yung, yung messages ko? Kasi mga gano'n na na-rece-, na-receive yung mga, yung message mo, kapag na-seen niya, syempre na, na-seen niya yon. Hello. Syempre, na-receive niya yon. And kapag hindi siya nag-reply agad, hayaan mo lang. Wag mo, wag kang, wag kang atat girl na gustong-gusto mo agad na mag-reply siya sa'yo. So, doon na tayo sa number six. Sa number six is yung mga one-word message. So, kung sa A F A, meron, may sila, yung meron din sila mga one-word message. Siyempre, tayo mga babae, meron din. Kapag hindi mo gusto yung <laughs> A F A, lalo na kapag hindi, hindi mo gusto yung kachat mo, yung ibang A F A M talaga is nagagalit sila. Yung parang nag-effort sila sa, sa, yung parang, parang nag-effort sila na mag-message sa'yo and ikaw yung response mo <laughs> din sa kanila is, is one word, walang kainti-interest. So, doon na tayo sa number seven. Number seven is never-ending message. Ito yung mga, mga messages na kapag hindi nag-reply sa'yo, napaparanoid ka, napapraning ka, yung, yung, yung message mo is kakasend mo pa lang na one second ago, may another message na naman, and then may another message na naman. Yung basta walang, walang katapusang messages, girl. Kahit hindi nagre-reply ako sa'yo. Naku, pag ganyan mga te, ingat-ingat. <laughs> Doon, ay, doon na tayo sa last na tayo mga pips is pointless banter messages. Ito yung mga, hey, what you're doing? Tell me something fun. Yung parang, hello? <laughs> Siyempre, yung, siyempre, minsan, ibahin mo din yung, yung pag-chat sa kanya. Yung, yung sabihin mo sa kanya mismo yun, ng yung mga interesting na topic, pwede ka mag-open up ng mga interesting na topic. Kasi meron, meron ako isang, isang viewer ha, na ano siya, yung parang, yung A F A M is, parang nag, nawawala yung interest kasi yung, yung pag-uusap, yung pag-uusapan, yung pag-uusap nila is same lang palagi and walang, walang kainti-interest. So, yung A F A M mo din, nawawalan din siya ng interest, girl. Pag ganyan, pag ganyan klaseng, ano, kung yung sa mga A F A M kasi, yung masyadong mataba, mataba yung mga utak nila. <laughs> Yung parang ang daming, na, ang daming nilang alam, yung, yung mga ganyan, ganyan yung mga A F A M talaga mga peace. Relate na relate ako dyan. So, kaya I hope na may natutunan kayo dito sa mga messages na hindi nyo dapat i-chat or i- i-send sa mga ka-L D R nyo. Lalong-lalo na ha. Lalong-lalo na sa mga, pwede lang to sa pag sa L D, pag sa L D R na Pinoy, pwede siya mga pips kasi yung mga Pinoy is nakakaintindi talaga yan. <laughs> Pero sa mga A F A M, ingat-ingat din. So, This is our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?